Bagong horror movie sa perspective ng aso sa amo niyang sinasapian. If napanood mo yung Courage the Cowardly Dog, then paniguradong magugustuhan mo rin to. Tungkol ito sa isang aso na si Indy na inaalagaan ng amo at best friend niyang si Todd. Lagi silang magkasama, laging naglalaro at namamasyal, pero magbabago ang lahat nang lumipat nga sila ng bahay. Sa paglipat pa lang nila, nararamdaman na agad ni Indy na meron ngang kakaiba doon sa bahay na ito, pero since aso nga siya, wala nga siyang magawa kundi samahan nga lang itong si Todd na mahal na mahal nga niya. Sa mga susunod na araw, dito na nga may maririnig at makikita nga itong si Indy natatakot nga sa kanya, lalo na't siya nga lang yung nakakakita dito. Mas lalo nga matatakot itong si Indy nang magsimula nga magbago itong si Todd kung saan may mga gagawin nga itong hindi normal, natatakot nga talaga kay Indy. Kaya naman, dito na nga action itong si Indy para protektahan nga si Todd sa mga masasamang espiritu nga doon sa bahay bago pa nga tuluyang mawala sa kanya ang kaisa-isa niyang mahal sa buhay. Title ng movie, Good Boy. What a very fresh and unique idea para sa isang horror movie kahit na maging pangit or maganda man tong horror movie na to. Sa mga may aso dyan, panigurado makaka-relate kayo dito. Yung tipong yung aso nyo katabi nyo, tapos bigla na lang titingin doon sa gilid na wala naman tao, tapos biglang tatahol. Di ba nakakakilabot yon? Yes, Courage did it first with the concept of this film, pero kasi, from what I've seen from the trailer, may potential naman talaga siyang maging nakakatakot and also nakakaiyak nga. Nakakaiyak kasi alam mo yon, grabe magmahal and magprotekta nga yung mga aso doon sa mga amo nila, and given na aso nga lang siya, limited nga lang yung magagawa niya para malabanan nga yung mga multo, pero gagawin niya pa rin yung lahat para nga ipaglaban si Todd na best friend nga niyang mahal na mahal niya. Sobrang kudos sa director and lahat nga na bumubuo ng movie na to kasi nga, sobrang hirap mag-direct ng isang movie na yung bida mo, aso. Ka makakakita ng asong uma-acting, di ba? Yung aso nga namin kumakain lang ng diaper eh. <laughs> Ako Oscars, kapag siya hindi na-nominate as best actor, magrarally ako. <laughs> Sobrang cute pa nung aso dito and honestly, sobrang naaawa talaga ako sa kanya kasi isipin mo kung totoo to, na yung inosenteng aso na to, makikipaglaban ba naman sa demonyo? From the synopsis, may nabanggit sila na may makakalaban din ata siyang multo na aso or magiging kakampi niya siguro, so aabangan nga natin yun. Curious din kung paano nga ito mag-work na paglalabanan nga nila itong isang aso <laughs> laban sa mga multo. Gamo sa bato, kapag si Indy hindi nakasurvive sa dulo nito, magiging si John Wick ako. To be honest din pala, the film looks like a B-movie and I wouldn't be surprised if maganda lang yung concept nito pero pangit nga yung mismo movie. Obvious naman na low budget nga lang yung production nito with the cinematography, sets, and overall look-wise, pero I hope the best na magiging maganda nga yung movie na to. Oo, importanteng factor yung cinematography and everything, pero kung maganda talaga yung story and execute nga nila to na maayos, lalo na nga yung horror themes and elements, For sure, kaya nun masalba yung movie eh. Beethoven, Air Bud, tsaka Underdog nga natawa ako nung bata ako eh. Ito pa kaya? Isa superhero, yung isa basketball player, tapos ngayon, aso na malawarin doon sa Conjuring naman. <laughs> Nga dahil dito, hindi nyo na pagalitan yung aso nyo <laughs> kapag tumatahol sa 10 oras ng gabi. So ayan, again, ang title nito ay Good Boy and sana ipalabas ito sa Pilipinas kasi sa ibang bansa ipapalabas na to on October 3 and 10. So I'm not sure kung ipapalabas na rin to dito. Pero sana isakto na lang nila around November para alam mo yon, multuhan month. <laughs> So ayun lang, aabangan nyo rin ba to? I-comment nyo na lang. Thank you.